Hi guys, magandang takip silim sa ating lahat. Ngayon ay araw ng August 16, araw ng Miyerkules. At hapon na naman mga guys. At sa aking pagbablog ngayon patungkol sa mga lumang barya ay ito. At ako'y bumabati sa inyo sa mga bago kong subscriber diyan. Maraming salamat sa inyo at inyong napapanood ang aking pagbibilag patungkol sa mga lumang barya. At narito kayo sa aking Caranguian Coinage Channel. Matapos niyong mapanood ang bilag nito ay huwag niyong kalimutang mag-iwan, magpindot ng likes at follow, subscribe sa mga hindi pa nag-subscribe dyan. At tayo'y mag-uumpisa na sa aking paghawi ng mga barya. At narito ang aking panghawing kamay. Lagi kasing magkasama itong kamay at ang aking tapayan na antigong kamagong na bowl. Kasama na ito sa aking pag-vlog mga guys. Siguro ako lang ang gumagawa <laughs> nito mga guys. Kamay kasama ang bowl na pinaglagyan. Kasama na ito mga guys sa aking pagbablog. Itong bowl na antigong kamagong at itong aking kamay na talagang ang ugat ay naglitawan at kulubot na. Kasama na ito mga guys sa aking pagbablog, maging ang paghawi-hawi ko ng aking mga lumang barya. Kasi ito na yung content ko mga guys. Okay mga guys, hawi-hawi upang maghanap ng lumang mga barya na aking vlog. Ito mga guys, at ako'y pipili ng vlog. Ito mga guys ha, hahanap ako mga guys. Wait lang kayo ha, sandali lang at ako'y maghahanap pa. Ano kaya mga guys kung yung Sandali ha. Eh, pipili pa ako. Hindi pa ako nakaisip mga guys ng vlog. Ano kaya? Wala akong mapili ah. I-spot muna ako mga guys. Hayaan nyo lang muna ako i-spot ng aking iba-vlog. Ito na lang mga guys. Tingin ko ito na lang. Ito. Isusum ko pala mga guys ha. Sandali lang. Bitawan ko muna. Isusum ko muna. Times 4 agad. At mabasa ko mga guys ang aking babasahin. Eh mahina ang aking mga mata. Dadamputin ko ulit ito mga guys. Nabubulol tuloy ako mga guys. O ito, dinampot ko na. Ito. At babasahin ko na. O, baka mabasa pa ng iba. Nakalagay dito ay Series 1966. Yan. Nakalagay dyan ay 25 centavos. Babae siya na may hawak na pamukpok. Sa pananaw ko ay isa siyang hukom. Kasi madalas sa hukom, ang ginagamit nila ay babae. Ito, babae na may pamukpok. Kasi yung pamukpok na yan mga guys, karaniwang nakikita sa isang hukom. Pahukom na babae, mapahukom na lalaki. Ang pamukpok ay ginagamit sa panghatol. Sang-ayon ba kayo mga guys sa sinabi ko? O, ayan ang aking interpretasyon. Pag-interpret sa aking nakikita na babaeng may pamukpok. Sa kanyang tabi ay may bulkan na aktibo. Bakit aktibo mga guys? Kasi umuusok-usok pa yung bulkan dito sa larawan o dito sa nakaukit o nakahulma dito sa coins na ito. Ayan mga guys, isa siyang Series 1966, 25 centavos. Ngayon mga guys, ang coins na ito ay may mga patina. Tanda na hindi siya nalilinis. Nabubulol tuloy ko guys. Nalilinis. Yun. Itinutuwid ko kagad mga guys ha, kasi nabubulol ako.
Ngayon mga guys ay wala siyang scratch, wala siyang tupi, at nasa mabuti siyang kondisyon. So, ang nakikita niyong dumi, mga patina yan mga guys. Mainam siyang gawing koleksyon. Ito mga guys, ang kanyang ridge o ang kanyang edge ba tawag nila dito, tagiliran, gilid ito, gilid ito. Ay napakaganda. Ayan. Ito ang kanyang gawing reverse o yung likuran. Ang kanyang krus. Krus kasi tawag nila yan mga guys, sa mga sugarol na mahilig sa krus. Krus. Kasi ito yung tinatawag nila yung ano, kara. Ito naman yung krus niya. Kaya nga kara krus. Ito, yung kanyang krus ay may nakalagay na Central Bank of the Philippines. Tapos ito yung kanyang seal. Seal ng ano yan eh, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. Ang hindi ko na mabasa mga guys, itong nandito sa ano, ribbon. May nakasulat dyan, microscopic, hindi ko mabasa. Pero akin na lang gagamitan ng microscopic. At ano ko na lang, ilalagay ko na lang sa description dyan kung ano yun nandyan. Pwedeng titigan nyo na rin mga guys kung ano nakalagay yan. Magalaw yung kamay ko mga guys, pasmado. Wala, pasmado ko mga guys. Ayan oh. Sakit sa mata yung ano, pagbablog ko mga guys. Pagpasensyahan niyo na mga guys yung vlog ko. At itong gamit ko na cellphone, lagi kong sinasabi nga mumurahing cellphone ito. Kaya ayan ang kuha niya. Malabo din, magalaw. Hindi maganda ang resulta ng ano, pagbablog. Ayan mga guys. At tinatagalan ko mga guys para makita nyo ng husto yung pinablog ko. Ayan. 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 Maganda itong coins na to mga guys. Mainam siguro ilalapag ko mga guys para makita natin ang gusto. Ito dito na ilalapag mga guys. Oh. Tila itong pinaglagyan ko guys eh. Nagpatungan ko ng ano, itong bowl. Ayan ang bowl. Tela. Isa siyang tela na pula. O, ngayon, atin ang tingnan.
Pasensya niyo mga guys kasi pasmado yung kamay ko. Ayan siya. Ayan. Ganda. Walang tupi, walang gasgas. Yan nakikita nyo mga guys, normal sa coins na hindi ano yan, hindi nalinis. Ganyan talaga siya, walang scratch. Ayan mga guys, baliktad ko. Binaliktad ko na ito. Ayan siya. Ayan. Manilaw-nilaw pa yung liwi niya mga guys. Oh. Series 1966. Ayan. Mabuti pa siguro mga guys, kukuha muna ako ng isa para makumpleto yung oras na pag-vlog. Okay mga guys, transfer ko sa bowl yung ano ha, yung pang-vlog ko na gadget na cellphone. Ito mga guys, titingin pa ako ng isa. At ang lahat ng aking ipapakita sa ano, sa vlog na ito ay ilalagay ko sa description kung ano yung nakalagay sa isang coins. Ayun mga guys, huwag niyo na itanong sa akin yung ano niya, diametro, yung mga thickness, mintage, kung ilang piraso yun na mintage, saan na mintage. Kasi vlogger po ako, klase. Ang vlogger kasi kung ano nakikita. Nagre-research din pero pagpasensya nyo na ako kay hindi ko pa na-research yung aking vlog. Ngayon sa numismatic, mga numismatic, ayan, napag-aralan nila yan. Talagang mga kolektor yan na hindi nila ipinagbibili yung kanila na kolekta. Ito mga guys, oh, nakakita ako ng Melchora Aquino na 5 sentimos. At talagang ano na siya, yung patina niya makapal na. Oh. Yan mga guys, oh, Melchora Aquino. Ang bagong lipunan to. Ang series niya 19, hindi ko mabasa mga guys. 77 ba yan? Sa description mga guys, ilalagay ko yan. 1977 pala ito. 1977, tama ba? Tama ba ito nakikita ko mga guys? 1977 nga ba? Oh, tingnan nyo na rin mga guys. Ayan. Ang bagong lipunan. Series 1977 yung nakikita ko mga guys. Okay. Isa siyang 5 sentimos ni Melchora Aquino na Republika ng Pilipinas. Ito yung bulaklakin kung tawagin nila na 5 sentimos na ang mukha na nakalagay ay ang ating bayaning si Melchora Aquino. Ngayon kung tatanungin niyo ako guys sa history ni Melchora Aquino ay isa siya sa tinatawag na ina ng Katipunan.
Siya yung lumilingap sa mga sugatan ng mga katipunero ng panahon niya, nila ni Andres, Gat Andres Bonifacio, na siyang ulo ng KKK. Okay mga guys, akin ang ilalagay dito sa lapag. Ngayon, kung hindi kayo kontento mga guys sa aking history nga na sinasabi dito kay Melchora Aquino, saliksikin nyo na lang gamit ang Google. Ito. Ayan mga guys. Ayan. Dalawa na mga guys. Itatagal ko ang aking camera sa kanilang dalawa. So, ang tinutukoy ko sa dalawang coins mga guys. Ayan. Ayan, para matitigan nyo yung coins. Nakakaduling mga guys, no? Magalaw yung kamay ko sa paghawak ng cellphone na pang-vlog. Ayan. Tatagalan ko. Ayan. Yan ang tinatawag na reverse side o yung cross. Ngayon, babalik rin ko mga guys yung obverse side o yung mukha o yung kara. Kara mukha. Ayan, mukha. Ayan. Ayan siya. Parehong magandang kolektahin ito kasi hindi siya na-damage. Well preserved yung tawag dyan, eh. Kasama na yung patina niya. Bahagi yan ng pagiging antique ng coins nito. So mga guys, huwag niyong kalimutang mag-iwan ng like at i-share. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo. At ako'y magbababay na. Thank you!